Good morning guys! At tayo po ay magpapalamig muna dito. Ayan. <laughs> Ayan guys, gandang morning guys. Shout out. Ayan, magandang magandang good morning. Ayan, shout out sa Team BFF. Magandang magandang umaga sa inyo guys. Ayan. Shout out sa lahat ng aking mga friendship. Team BFF. Papalamig na tayo dito guys kasi kararating lang. Gandang morning, good morning mga kaibigan. Papalamig na si CardoTV. Ayan. Papalamig si CardoTV dito sa, ayan, dito habang papalamig. Ayan, kumusta po umaga nyo guys? <coughs> Kumusta ang umaga ng mga kaibigan natin? Uy, nalaglag. Magandang umaga sa inyo, mga kaibigan. Good morning. Panahon, panahon.
Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Ayan. Kuha muna tayo ng may tubig guys. Buksan muna natin ang ating pakuluan. Ay, ito yung aming isang kapitbahay namin. Ang ganda ng kanyang ang kanyang face recognition nasa labas. <laughs> Yan yung automatic magbubukas siya. Yan. Kapitbahay namin dati, yun yung ginagawa dati, kino-construction noon, naalala nyo. Yan, okay na. Mayroon ng ibang naka-office. Tsaka dito, meron na rin dito. Pwede rin ano niya, opisina niya. Oh. Silipin natin. Ayos ah. Isa lang ang tao ah. Ang iyong mundo mapasayo. Ayan. Magtiti muna tayo, guys. Magtiti muna tayo. Ay, kape pala. Mas maganda kape. May kape pala ako dito. Ayan. Kape tayo mga friendship. Ayan. Kape.